Anim na lugar na sa bansa ang nagdeklara ng state of calamity dahil sa epekto ng walang tigil na ulan at pagbaha.
Huwag na mapalitan na natin ang pag-iisip natin. Hindi ito unusual, hindi ito emergency.
A few moments later.
Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera.
Kayo po na nakaupo, subukan nyo naman tumayo.